Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nag-abot ng tulong ang O V P Caraga Satellite Office sa maraming mangingisda mula sa Bislig, Surigao del Sur na apektado ng iba't ibang krisis. Si Brian Latasa sa report.
Isang libong mangingisda mula sa lungsod ng Bislig, Surigao del Sur ang pinagkalooban ng food box ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng O V P Caraga Satellite Office kamakailan. Kabilang narito ang mga taga-Bungaitan District, Mangawong, Gamaon, Market Site at Distrito ng Karamkam. Ang mga benepisyaryo ay kabilang sa marami nating kababayan sa Surigao na apektado sa iba't ibang krisis at emerhensiya. Katuwang ng opisina sa nasabing aktibidad ang Barangay Local Government Unit. Ang inisyatiba ay bahagi ng Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies o RICE Program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo na isa sa mga inisyatiba na sinimulan ni Vice President Inday Sara Duterte. Layunin ng nasabing programa na matugunan ang problema sa gutom at makapaghatid ng agarang tulong sa mga Pilipinong nahaharap sa mahirap na sitwasyon tulad ng trahedya. Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino, Valiente News.
Ilang M S M E mula sa Eastern Visayas at Davao Region pinagkalooban ng karagdagang puhunan ng O V P sa ilalim ng Magnegosyo Ta Day Program. Ang detalye abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.